Good morning, guys! Welcome to my vlog! Ayan. Punta na ako sa B one. Kuha kami ng kanin. G C Boy! Kaway-kaway dyan, no? Welcome to my vlog. Kamaingay. Joke-joke lang yun. No, subscribe mo na rin ako. Ah, wow. Search mo agad ako. Search mo ako. Allan T V Vlog.
Allan T V Vlog.
Ako, wow. House po, house. Bats. Ay, pauwi na kami, oh. Malamig na ang panahon. Ah, kahiya. Ayan. Guys, walang makain sa B one. <clears throat> Ang ulam namin ay pritong manok. Kakasawa na. Kaya ito naman, pritong itlog. Every day. Araw-araw itlog. Ganito ang buhay namin. Ayan, oh. Wow, ang sarap. Wow, ulalam. Ano guys?
Di, balutit mo lang.
Ganito. Pagod na sa trabaho. Ikaw pa mag-asikaso. Para lang mabuhay. Tapos, yung nasa Pinas, demanding pa sila kapag hindi ka nakapagpadala ng pera. Diba?
Ayan. Napakasarap ng itlog, oh.
Araw na. Ilang taon na tayo, itlog pa rin.
Ilang taon na <laughs> itlog pa. Ayan, walang susuko.
So, itlog pa rin. Kwentang itlog po yan.
singkwenta.
Sa linggong ulam.
Isang linggo. Eh, tuwing linggo lang kami nakapagpamalingke. Kaya, oh, masarap-sarap.
Na mas, masarap-sarap, no?
Linggo.
Kainin mo na gusto mo.
Mm.
Alam mo, pag magpipintang ka, ano, tag to?
Ano, kabatso.
three thousand to two thousand ang pintang mo. Pero pag bibili ka itlog, tipid na tipid yan.
Oh.
singkwenta lang, isang linggo na.
singkwenta piraso ay singkwenta, fifty N T.
Isang linggo na yun.
Isang linggo na yon. Oh. Pag magpintang ka araw-araw,
Ba, abuti ng tatlong libo, dalawang libo.
ang isang pintang, fifty-five.
fifty-five.
Eh ito, isang linggo na ulam.
Eto, isang linggo na ulam. fifty-five pa rin.
Lahat na gagawin para makatipid. Kaya sana yung mga nasa Pinas dyan, magbabalak mag-abroad, handa nyo na sarili nyo. <laughs> Dahil matulad din kayo sa amin. Itlog, kawawang cowboy.
Okay na.
Yan. Ay. So, yan.
It's Butler.
Sa itlog, araw-araw. So, sabayan nyo kami, kumain kami. Kain na rin tayo.
Nakain na kami.
Ba, pasensya na kayo sa paligid ah. Medyo maraming sabit. Ayan. Yan ang gwapo kong bats. Yan yun. Hindi pabaya sa katawan.
Hindi halata.
Hindi halata.
Nasobrang sa itlog.
Sobra sa itlog. <laughs> Sobra na sa itlog, guys. <laughs>
Ay, itlog na lang ulam. Ito na yan. Nagiging itlog na yung tiyan.
Naging itlog na yung tiyan. Oh my God. Pero sige, tuloy lang ang laban.
Wow, binalik ko. Sardinas. Ako nakuha gabi. Sardinas.
Yung naka, nakuha namin yung kain sa biwan. Tapos itlog. Pwede na.
Mas masarap pa yung ulam sa...
Katalo na.
Uh, mas masarap pa yung itlog kaysa ulam sa biwan.
Hmm. Yung ulam sa biwan. Ano? Pritong manok. Araw-araw po yun. Nakakasawa. Buti sana kung lutong Pinoy.
Ay, hindi. Ayan, kumuha pala kasama kabats ko ng ano, ulam mo, tingnan mo.
Gulay. Ano? Kabute.
Kabuti ba yan?
Yung kung kabuti ba ito?
Hindi yan kabuti. Parang ano yan, yung fishball.
Oo.
Sarap na sarap siya. Kaya ako, sa akin ito lang. Pansit. Ito lang napagtripan ko sa B one. Saka yan, ito yung itlog. Tayo. Nagtrabaho pa. Para saan?
<laughs> Pamilya.
Di ba? Para sa pangarap. Kahit itlog-itlog lang. Para lang yung matupad yung pangarap mo sa buhay. Kaya tiis, kayod. Kasi balang araw,
Yun lang yung itlog yung titikman namin.
hindi, pag nakauwi na ng Pinas, hindi lang itlog matitikman namin. <laughs> Kasama na yung ano, mano, laman.
Hmm. Nanay naman ng nanay naman ng ano, na itlog.
Nanay ng itlog ang kakain.
Tinula abutin. <laughs>
Sabi niya. Tatawa ko dito.
Napala pala akong kapag sarap tortilla. Sarap tulog ko kahapon.
Tulog ka pa.
Sarap. Kape na may suka. Kape na may kape ng gas.
Kala ko di ka na, kala ko di ka na makatulog eh.
Wala, lutang ang utak ko lagi, lutang.
Isipin mo na lang, litson. Litson to. Nakain yung ulam mo.
Tatlong itlog. Pili ka lang ano mo. Ito, ito.
Ano yan? Yung ganda yan, corned beef.
Tatlong itlog na ito. Lambot na lang.
Hmm.
Sa tatlong itlog bukas.
Oo.
Very good.
<clears throat> So, paano? Kain muna kami guys.
Mm.
Para ma pagpahinga natin. Thank you. Bye-bye. Itlog.
Document.
Sarap ng kain niya.